Hi mga reng! Tirada na dito, wa lagi. Pero karon mga reng, naatay tirada mga reng kay mao niyang ikalima nga adlaw mga reng nga nagsabay mi ni Boss Mark ni Madam Sheena mga reng. So ka for today's video mga reng, mo uli ko sa Gore mga reng, gikan mi sa Queenstown. Nami sa Queenstown nga time mga reng, maadto ko Gore mga reng sa ko ang amo ang balay mga reng kung asa ko nagpuyo mga reng, two hours drive siya gikan sa Queenstown. Kay kuhaon na nako ako ang mga sinina mga reng, wala man ko kadala sa ako ang mga gamit tanan mga gamit mga reng niya. Ako ang gidala nga gamit is wala man ko nag-expect nga magsabay na day kog uli sa ilaha. I mean, kanang hantod mo uli kog Pilipinas kami na jud ay magsabay always. So mao to dili kay daghan ang ako ang gidala gamit. Akong gidala nga gamit is pang Queenstown lang. So ana si Boss Mark nga, Frank, tuloy-tuloy na ta ni Frank. Ana si Madam Sheena, Frank, tuloy-tuloy na ta ni Frank kay kini nga time wala naman sila nag-hotel mga ring, nagkuha naman sila balay sa Queenstown mga ring, nagkuha sila og Airbnb. So isa jud ka balay mga ring, upa uh, tulo ka buok kwarto. Ah, dito na mi nagpuyo tanan hangtod nga mga adto hangtod mangulig Pilipinas, dito na mi magpuyo mga ring para ala si Boss Mark nga magkuha na lang tag balay, mag Airbnb na lang ta, magrenta na lang ta para at least makapabisita pud tag mga barkada nimo Frank nga taga McDonald's o kinsay mga bisita nimo, kinsay mga kailan nimo sa Queenstown. Ikaw, sige boss, sige boss. Siya tara, maadto na ta sa imong lugar sa Gore kay kung ano na to imong mga sina kay tuloy-tuloy na ta hangtod mauli kag Pilipinas. Ikaw nga sige. So mao to mga ring kay nag-adto mi ani Gore mga ring, nagkuha mi sa akuang sinina mga pagpabalik nimo sa Queenstown mga ring, ana si Boss Mark, Frank, ikaw drive, go. Pag drive diha, experience, go.
Pinakagwapa.
<laughs> Bagay
Drive.
Hey, hey!
kaayo. Bagay kaayo.
Bagay kaayo.
Range Rover lang sa once in a lifetime experience. Thank you, boss!
Puro jud katuan, no?
Mao to mga reng, mao to'y first time na ko drive sa Range Rover nga ilahang rentahan mga reng. After ato mga reng, ah, ako na dayo driver na personal driver na ko mga reng hangtod na nga nanguli mig Pilipinas. Pila pa kaadlaw naapay mga seven days sila nga stay diri sa New Zealand. I mean diri sa Queenstown mga reng, ah, ako'y driver na mga reng, kapuyon pagkapuyon si Boss Mark mga reng, ako'y mag-drive na mga reng. So mao to mga reng, pag abot na mo diri sa uh, Queenstown, abtan mi gabi ana si Boss Mark, mga sa ta, so nanaka din mi sa boardwalk kay medyo dool-dool naman na siya nga sige mag, mag ano sa ta diri, mga sa ta daw, mga sa daw mi, tapos mag-order og drinks and everything. Ko lagaw po diri sa boardwalk pag gabi oy kay nice kay na mga kanang mga nigo ba niya sa ni mga mga basket mura man ni kanang sudlanan pag mamalengke mi sa Davao oy. Inani ni sudlanan pero gwapo kayo gihimo nila kanang lampara-lampara sa mao to, pina-cheers mi dira and everything. Kauban na gahapon ako sa si Ating ani og si Mami Brito kay wala man sila mga duty nga time. And of course, akong giingon sa inyo ha, fresh oysters is life kay grabe ka paborito ni Boss Mark og ni Madam Sheila ning fresh oysters. Nya syempre kung wala lami jud ni pang dato. Ah, mao to kaon banat. Hangtod ko kanus ka mapulan dira ka og fresh oyster kaon jud ka. So pag human na mo kaon mga reng, mao ni among view ha. Sa among kay kanang sa boardwalk, kanang sa kilid kay ano na siya, kanang uh, makita nyo nga boat sa kilid, kananan po na siya, magdagandagan ka diya sa lake, magtuyok-tuyok ka diya sa lake while manihapon ka, gwapo kay suga. Lake ta siya sa Queenstown. So after na mo kaon mga ring kay nagbar gyapon mi, dili man pwede nga dili mag-inom god, mag-inom jud permente basta sila imong kauban. So nanulod man ning Cowboy, ang hawd ani kay si Ating, si Gador Alpes, ana si Ating nga didto ta sa Cowboy, Boss Mark, and everything kay daghan kay tao didto. So mo nang ano ning Cowboy, piti jud daghan tao, klase-klase lang baho, na bahong ilok, na ibahong kanang nuog, ikakasabot, pero napoy humot. Pero kadalasan ambot nila oy kung di sila hilig ligo, tugnaw mo ng lugar siguro. Pero kita lagi mga Pinoy, bisan pag tugnaw kay ang lugar, magsiglit tag kaligo. Basta ambot nila, inana ilang lawas siguro. So mao to mga reng, naibaka na mga reng, baka ba na unsa na siya nga tutok kay siya sa kuan. Akong ginan nga ikaw tutok-tutok kay kay dili ako nag-ihaw sa imuha. Char, basig isa siya sa, sa akong mga naihaw no and everything. Char, mao to party kay mi diri, disco kay mi diri and everything. So naapoy mga ano diri, nag-order mi diri na si Mami Brito. Hi Mami, pa-cute-cute kay daghang keke eme. So mao to lingaw kami diri, natingala kung ilang bilyaran di kay lahig porma. Wait lang, na ilang na ilang bilyaran diri mga reng. Wait. Mao na mao na ay dili di bilyaran. Ambot unsa ni nga dula ay murag kanang unsa kini nga dula ha? Kalimot ko na ni dula tawag ani sa Pilipinas eh. Basta kuyo kay ilahang table diri kay daghan kay kanang mga zigzag zigzag nga design, nice kay siya tan-awon. Gwapo kay siya sa person in person tan-awon. So mo to naka-order na mi ani pak party na kayo and everything, daghan kay lalaki, daghan kay kanang daghan kay mga lami pod, ambot lang unsa mga baho ani nila. Char, I mean, apoy mga babae diri, basta party kay diri sa Cowboy. Kining Cowboy diri sa Queenstown kay mura isa siya sa dako nga partyhanan diri sa uh, Queenstown diri sa New Zealand. Party kita ng tao and everything, mahal kay imnonon oy. Oh, nara di ay nara di mga reng, nara di ang ilahang bilyaran mga reng, pero lahi ra gyud purba ilang lamisa, tapos walay ano lang siya kanang wood lang siya, di ba sa atuan ay ginatawag nga tapiti man siguro na kana ang bilyaran nimo ba, ang pool table nimo kay kanang di ba na ay green, na ay red and ana ilaha bayot kay kanang wood ra jud bayot. So mao to party gyapon kay mig dire and everything. Cheers Madam Sheena, cheer Cheers Mami Brito and everything. So mao to mga reng. Of, of course, nanguli gyapon man ni nga hubog. Ay, dili kay hubog pero tama, tama lang. To si Madam diri mga reng, arangkada mga reng. Aw, kung nakainom pa ko nagtaduay, suklan ko ni ba? Mo showdown mi ani, pero di na lang kay nakabirbira ta ani nga time. So mao to mga reng, no, di jud siya pulupig pak, crop top lang so, murag si kuan Carlos Yulo, eme. <laughs> So mao to mga reng, diri diri ra ta tama, daghang salamat. Sa wala pa naka-follow sa ato ang page Tito Frank's T V, ay mo kalimot og follow sa ato ang uh, page. Salamat, I love you, bye. Mwah.